So, nandito na kami guys, nakarating na kami sa ano, punta pa kami doon. So, ayan na guys, malapit na, malapit na, malapit na kami. Diba? Ang lawak at saka ang ganda pagmasdan. Ay, nakakapagod man maglakad, pero sulit naman kapag makakarating ka na dito sa bandang ito. Ayan guys, may nangunguha din, oh. May nangunguha din ng seashell. Ayan sila. So, lapitan natin ulit yung mga to. Kung anong kinukuha nila. Alam mo guys, kahit maaraw siya tsaka mainit, hindi mo mararamdaman yung init niya kasi dahil sa hangin na ibinubuga ng kalikasan. Balat kayo pala ang pag-ibig mo.
Ano to?
Balat nga.
Anong balat?
May mga naglaro sigurong bata, yung isda ikinulong sa bote. Ayan, ang daming patay na isda. Ayan guys, may mga ng seashell. Ang dami patay sila guys. Ano yung ginagawa nila? May pinapatay sila. Pinapatay sila. Ay, isda guys. Ay, yung pinanguha.
Diri ko na ganahan balingasag.
Ah.
Mga hako, mga
Ay, oo, hala ka damo. Di kami mo tabuta.
Dinhiga.
Ah, siya taga titinuri, tamo tabuta. Kasi kadami patay ng isda. Ito dami may patay ng isda.
Ay, king babalingas.
Ah.
Balingas ang diri kan.
Sea urchins. Ayan.
Oo.
Aw. Ano nataobin?
Di kay manana.
Wala mo tayo mo tabo. Tsaka kapatay. Yan guys, di ba? Oh, ang dami ditong isda, oh. Ang dami. Ayan ako, ang daming isda. Mga patay. Ayan. Ayan, oh. Fish.
Ba't mo pinas?
Guys, ang daming mahihinang isda. Ayan oh. Ayan oh, ang daming isdang patay. Ayan oh. So ayan na guys, nandito na tayo sa Kagugtuan. Ayan, ang daming bato dito. Ito yung rocky part ng dagat ng San Policarpo, Eastern Samar. Kung saan, dito rin ang part na mas marami ang isda. Dahil sa totoo, dito namamahay ang mga isda na malalaki. Tuwing high tide. Ayan. Dito rin yung part na kung saan maraming pinatay na isda. Ang daming patay na isda. Oh, ayan oh. Nak. Ito po laki nito oh, nak. Pwede pa to oh. Ang laki, ang dami. Kawawa naman. Uy, huwag kang hahawak doon sa lumalangoy kanina na isda.
Saan?
Yung dyan na maliit. Ano yun eh?
Yung black?
Tumutusok yun.
Hinawakan ko.
Ano? Ayan oh.
Yan oh.
Wala. Guys! Okay. Isdang may tinik sa likod. Manguha kaya tayo ng isda na. Sayang. Dami oh.
Ayan pa oh.
Ano yan? Ayan. Sea urchins. Daming isda. Sayang. Ayan ako, mga bago pa itong isda na to eh. Ayan oh.
May isda pa dito na.
Kunin mo nga yan. Pati mga to. Sayang. Ito na ko.
Saan? Cat yan?
Kinuha mo dun? Oh, kunin mo yan oh. Pula pa, di ba?
Ano?
Yung hasang.
Ano sa'yo hasang?
Yung ayan. Ayan, pula pa siya. Sige na, kunin mo. Lahat yan. Ikot tayo. Ito pa na ko. Sayang siya.
Kayo lang kakain yan ha.
Bakit ayaw mo?
Ayaw.
Bakit ayaw mo?
Ayun.
Ito ang dami, oh.
Kukunin yan?
Mm.
Kukunin ko yan?
Oo, sayang. Ang daming isda. Ito na ko.
Ito lang.
Mm.
Eh, ito.
Mm. Ayan, oh.
Ay.
Ayan.
Eh.
Kunin mo. Sige na. Sayang. Ang dami pa, oh.
Ito pa?
Ha? Ito rin.
Ah.
Ayan, oh.
Mabaho ma.
Kaya ganyan ang isda. Malangsa. Ang baho. Ayan.
Ano to?
Puruton. Tayhopon. Tara. Tara na. Tayhopon.
Papahinga mo na yan.